Good morning mga idol. Yan, so nag 3 months na po talaga yung ating mga tilapia dito sa ating biofloc system mga idol. Yan, so ngayon po is walang init. Yan, at saka magpapakain po tayo mga idol. The same time, tapos na po tayo mga idol ang ating one day na nagparan po tayo ng filter para matanggal yung mga sludge natin dito sa ating fish pond. Yan, kaya ngayon mga idol, usually once a week lang po tayo nagra-run ng tubig dyan para matanggal yung sludge. After a day po, yan, stop naman po ulit. And then after a week naman po ulit, magra-run po tayo. So, after po natin ma-run yung tubig natin mga idol sa filtration natin or yung sa settling tank natin, naglalagay na po agad tayo ng ating probiotics na Aqua Nitrifying with Odor Fixing Probiotics. So, ilalagay po natin dito para mag-growth na naman po ulit yung ating mga beneficial organism dito mga idol. Yan. So, this morning, yan, pakain muna tayo sa ating mga tilapia. Yan, kanina pa po sila nag-aantay. Yan, ganyan nakalakas silang kumain. So, before, nung parating umuulan yan, humina pa talaga silang kumain mga idol. Ayan. Hindi nga lang talaga sila uniform. So, sa mga bago sa ating YouTube channel, yan ang ating size ng tilapia. Mula nung naglagay po tayo dito is parang Doremi size. Yan. So, galing po ito sa BFAR. So, malayo po yung diferensya ng paglaki ng ating tilapia ngayon compare sa mga naunang batch natin na uniform size before. Yan. May mga ganito pang size oh. Sayang. Pero sige lang, next time ulit. Sana pala rin. Uniform size na po yung ating ilalagay dito. So, nasa 6,800 tilapia fingerlings po ang meron dito sa ating pond. Ayan. So, siguro may 5 to 10% po tayong mortality. Ayan. Ayan na. Yan. So, bakit kailangan talaga nating mag-run ng once a week dito sa ating settling tank mga idol? Kasi, nag-iipon po kasi yung sludge dyan. So, paikot po yung tubig natin. Ayan o, ganyan o, paikot. Ayan. Same din doon po mga idol, paikot din po. So, dito naiipon yung mga sludge or yung mga solid materials na poops ng ating mga tilapia na hindi po siya na-convert into floc. Yan. So, kailangan po nating tanggalin para hindi po mapollute yung ating pond. So, kaya po tayo naglalagay ng suction dyan or yung submersible pump.
So after po natin gawin yan siya mga idol, yan kagaya ngayon na kakatapos lang po natin i-stop yung ating settling tank dyan po sa taas. Yan. Kailangan na po natin maglagay nitong ating probiotics. So ito po yung ginagamit nating probiotics sa biofloc natin. Before po mga idol, kinukulture pa natin ito siya sa molasses. Pero now pwede na po pala siya yung bagong batch ng aquanitrifying, yung ganitong itsura ng packaging. Pwede na po siyang direct to the pond. So yung mga nauna kasi na batch is maganda daw yun siya ilagyan pa ng molasses or yung pagkain. Pero ito siya is perfect na po ito siya mga idol, direct to the pond. Yan. So every week after ng ating pag-filter sa pond, isang ganito lang po ang ating nilalagay. Isang scoop. Yan na probiotics. Direct na po yan sa dyan sa pond natin. Yan. Ganyan po siya mga idol. Yan. Ganun lang. Ganun na siya kabilis. So less hassle sa pag ferment or pag culture. Yan, para dumami yung mga probiotics. And it works naman po siya mga idol dahil since then, zero ammonia yung ating pan. Kahit ganyan yung color ng tubig natin is zero ammonia po yun siya mga idol. Yan. Ito po siya mga idol. Available po ito siya sa Shopee. Meron din po sa Lazada mga idol na bibili po ito siya. So sa 3 months natin, ito na lang natira. Yan. More than kalahati na po ang natanggal natin. Kasi weekly lang po tayo naglalagay. Unlike nung una talaga mga idol na daily tayo nagtatap up sa ating pan. Ang isang ganito, almost 3 araw lang siyang maubos. Pero ngayon is weekly na po tayo naglalagay ng isang scoop lang. Kaya medyo matagal po siyang maubos dito sa ating pan. Ayun, wala na. Wala na silang feeds. <clears throat> Dagdag tayo ulit. Yan. So, mga 1 month and a half siguro or 2 months more. Yan, pwede na nating ma-harvest ito. Yun nga lang, hindi talaga uniform size yung ating mga tilapia dito. Ang ending nito, may mga undersize po tayong ma-harvest. Kagaya nun, oh. Yun, oh. Yun. Yan kasi dorime yung size ng ating tilapia. Ayan, sa mga may biofloc pan mga idol, ayan. Ito yung pinaka, kumbaga, easiest lang, pinaka simplest way ng pag-alaga ng isda. May mga nagtatanong kasi, sir, every how many days po tayo nag-change ng tubig? So, sa mga may biofloc po, yan, never po itong nag-change tayo ng water unless mag-crash yung water parameters po ninyo. Meron po tayo kasing mga followers na nagkakaroon ng ammonia yung kanilang biofloc pond. I think kinulang po sila ng probiotics na nilagay or nagkaroon po ng contamination sa kanilang pond. So, mas magandang Wala pong contamination para hindi po kayo makapag-water change at saka makontrol nyo yung ammonia kasi yung ammonia po kasi yun siya nagpapabansot sa ating mga tilapia. Ayan. Pag ganito po mga idol, even 3 months, no water change kasi kung wala naman ammonia or walang problem yung inyong pond, yan, kahit ganyan yung color ng tubig is zero ammonia dahil marami po mga good beneficial bacteria ang nakukulture mula dito sa nilagay nating probiotics. Yan. Lakas lang kumain. Ito, maubos po siguro nila ang isang ganito, dalawang kain lang po, morning at saka hapon. Morning at saka tanghali, sorry. Yan. So may mga magtatanong bakit dito lang po tayo nagtatapon ng ating feeds. Ayan. So kasi kahit dito lang po tayo magtapon mga idol, yan oh. Umiikot po yung ating tubig. So yung mga feeds natin tinapon dyan, yan, pupunta po siya papunta doon mga idol oh. Yan, papunta doon. So kahit hindi tayo magtapon ng feeds doon, aabot at aabot ang mga feeds doon at saka ganun din dito. Pag ikot dito, ilan na lang ang matirang feeds kasi kinakain na nila. Yung ibang hindi makain yan, oh, ito na oh. Yan, kasi umiikot yung ating tubig. So wala po tayong stagnant tubig dito mga idol. Yung iba po kasi, yung kanilang i-return, nilalagay po nila sa gitna. So wala pong direction yung tubig, kahit saan-saan lang. Pero dito sa atin, pinapaikot po natin yung ating tubig. Yun, oh. Pinapaikot, papunta doon, yun, papunta dito. Although rectangle po ito siya mga idol ha. 3 by 7, 3 meters and 7 meters ang papunta dito. Yan, 3 meters. So ang mangyari, dyan po sa gitna na stay yung ating mga sludge. Ayan. In between dyan po na gitna, o kung saan po yan dyan banda. Kaya kapag nag-on po tayo ng ating submersible pump is nasa suction po siya. Yan. So ganun po siya. Unless kung doon siya banda. Pero kasi kung umiikot yan, may chance din po siya na pupunta talaga dito. Yan yung kagandahan kapag umiikot po yung tubig. Yan. May mga dahon din na nakakalusot, oh. Yan, oh. Mula dito sa ating net. Yan, dyan pa yung iba. Yan. Minsan babain siguro natin. Baka andyan yung ibang dahon sa ilalim. Yan. Ganyan lamang po mga idol. So, yan ang ating update dito sa ating 3 months old tilapia. Yan. Happy farming yan. Mga maliliit na dahon yung ano, nalusot. Yan. So, parang uulan na naman.